Yung mga idol, alis yung isang bangka. O ano si kabayan eh, si ano, kabayan natin si Brian. Si Brian Ararcon. Tsaka si Booker lumaban. Tsaka, hello! <laughs> Yo, umalis yung isang bangka. Hmm, yan. Hila naman kayo dyan. Hilain nyo, hilain nyo. Pandarin mo, Booker. Pandarin mo! Hmm. Yan po ang gawain pag ano, umalis ang isang bangka. Hmm. Ay marunong mag, mag ano yan, mag maniobra yan si Kapitan Booker. Oh. Pinakatiwala na rin yan sa kapitan niya eh. Tinuruan. Hmm. Yan na, umalis na yung isang bangka doon. O doon, lalaho siguro yun o magpapa-ice. Hmm. Kaya hindi kami basta-bastang makagala pag ganyang ano, ganyang sitwasyon. Dahil walang maghihila ng bangka para ilapit dito, itabi dito sa kabilang bangka na to. Hmm. Pero kapag nandito sa gilid ang bangka mo, wala nang problema, wala ka nang alahanin kasi wala ka nang hihilain. Pwede ka nang gumala kung wala kang trabaho talaga. Pero pag ganyan, hindi ka basta-basta makalaya sa bangka mo dahil minsan umalis yung mga ano, mga bangka. Um, pag walang tao, uh, walang maghihila. Um, tayo ay mapalig, mapagalitan ng mga amo natin. Ayan, oh, tulong-tulong sila yung mga Indonesia yan. Oh, ganyan. Tarik, tarik, tarik. Lima hari lagi. Sete, tidak, tidak ada mimi. Hmm. Ah, ayan, kaibigan natin Indonesia yan, kabiruan natin. Si Rubin. Rubin, Rubin ng Indonesia. Ayan, galing talaga ni Kapitan Booker. Oh. Tinuruan siya kasi siya ng amo niya. Tagal na rin siya dyan. Talagang pinani, pinanindigan niya na. Hello! Ayan. Hmm, yari ka naman, Booker, ngayon. Videoan ko kayo. Ah, lugi kayo ngayon. May video ko sa inyo. Sikat naman kayo. <laughs>
Kabayan, punta niyo na si Eunice.
Kaya nga. Kabayan daw, kabayan.
Kabayan, kumusta kayo dyan, kabayan? Kumusta ang kalagayan natin? Oh. Okay na. Tapos na yung pagdikit nila. Hmm. Ganyan po. Dapat talaga may tao, kahit isang tao o dalawa, pero mahirapan pag isang tao lang ang naiwan sa bangka. Dapat may katulungan ka para sa hilahin mo sa harap, tapos i-assist mo yung isang tali dyan sa kabila, sa likod. Ayan na, tapos na. Hmm. Ganyan po ang style dito sa trabaho ng mga fisherman dito sa ano. Hindi ka basta-bastang umalis kapag ang bangka mo ay nandyan sa uh, ano gitna o dyan sa labas. Dito, dito sa ano sa nasa ano siya na to. Nasa gilid siya ng port. O, wala nang problema kahit iwan-iwanan mo. O, yan. Kabayan, kumusta kayo dyan? Anong ginagawa nyo, kabayan? Kumusta trabaho? Ha? Huwag mo na tahiin yan. Matulog na lang kayo, kabayan.
Mapagalitan tayo. Tibay, tibay.
Kaya mo yung galit ni kapitan mo, yung galit mo ang alahanin mo.
Tayo marunong magalit.
Ayun ang maganda. Ayan, pailaw yung sakay nila ni Booker at si Brian. Si Booker, sampung taon na dyan. Bangka na yan. Ayan si Brian, bago pa yan, wala pa yung isang taon. Ba, di pa niya gamay yung, di, siya mar-, di pa siya marunong sa trabaho. Ito, bubuhan mga idol, oh. Bubuhan. Mahirap din tong palakayan na to. Bubuhan. Hmm. Yan na, samahan ko daw siya. May pupunta daw kami. Kukubra daw kami ng pera. Bisa mo, umulan na! Magkasakit ako! Oh. Oh.
Ang hilahin yung tali doon sa unahan.
Ha?
Pakaway-kaway ko sa'yo.
Ano?
Kawayan!
Hmm, kabayan. Oh, yan, sikat ka na naman. Lumaban. Hmm. Yan na po mga idol. Kami ay may pupuntahan pa. Kukubra daw kami ng pera. Kung merong makubra. Sige po, bye-bye. Magkita muna tayo. Oh, ito yung pagmumukha natin, oh. Hmm. Di pa tayo na, wala pang ligo. Umuulan na. Bye na, ito yung service niya, oh. Oh. Hmm. Yan na, bye-bye na. Bye-bye.